Ayun na guys, oh.
Hindi, sabi nga nila, ano daw,
Wala na.
Baka nag-break time lang yun.
Babalik, babalik daw sila pero hindi na
Balik na naman.
Andyan kanina nagrally.
magpaalam.
Yung.
Yung mga rallyista, parang biglain daw nila. Nagsabi na siya eh.
Ah, wala na yung mga tropa ni Meow Meow. Nag-break time yata.
Wala na dito yung dalawang truck. Ayun oh.
Meron pa, yun oh.
Asan?
Ano pa sila? Ayan oh.
Ay, sila oh, yung mga pulis oh. Ang dami niyan.
Mga inasay sa ganyan, yung mga bagong pulis eh.
Oh, yung mga P1.
Eh, tsaka ano, pagka yan din ang nag, ano,
Mga intern.
Mga patrolman.
Kanina sarado to kanina eh.
Yan, dito yung truck na yan kanina. Dalawa.
Babalik yung mga tropa ni Meow Meow mamaya.
Kasama na lampong. <laughs> Hindi na meow meow.
Oh, wala na yung mga pulis dito. Ando nag-focus, ano muna mga pulis. Nag-formation muna sila.
Napapawag kayo, ako nga hindi.
<laughs> Sabi ikaw driver eh. <laughs> Mga pulis din dyan.
Oo, Dito sila.
Kaya may mobile oh, you know. Ayan, oh.
Meron dyan, ibang grupo yan.
Ayan, ang daming pulis oh, ayan oh.
May mga tatlong bus yun.
Oh, ayan, may mga fire, may Bureau of Fire. Ayan.
Hanggang sa mabulabog ang ano, Forbes.
Sige, sumukot kayo mga tropa ni Meow Meow. Ang daming nag-aabang dyan. Oh.
Dito pa yung iba oh.
Oh, ay pa yung mga pansin ng pulis, oh.
Oh. Oh.
Ako kaya bading isa nun.
Inaabangan nila yung mga tropa ni Meow Meow eh. <laughs> Nag-aabang na yung mga manghuhuli sa tropa ni Meow Meow.
Lahat ng meow.
Ayun.
<laughs> Ay, oh.
Oh, sarap, oh.
Mga bata pa, di ba?
Oh, mga bata.
PO2, mga PO2. Oh. Nagmumukbangan na sila. Oh, ayan, wala na. Ay po.
May police.
Kaliwaan.
Kabilaan ng Forbes yan.
Sa Kanina meron.
Dami niyan, oh. Ayun, oh.
Ibibigay nga pala akong sulat sa Forbes. Binigay niya ano nakaraan.
Sa admin?
Oo.
Ayan, wala na. Malinis pag dito, di malinis na. Wala na sila dito. Hanggang bungad lang sila.